Ang gagawin naman natin ngayon ay mga sash para sa mga bata. Magkakat muna tayo ng mga ribbon na angkop sa taas ng bata na gagamit nito. Sapagkat ang lapad ng sash na ito ay may sukat na seven centimeters, magsusukat naman tayo ng five and a half centimeters na gagawin nating letra o pangalan. Ang five and a half centimeters na laki ng letrang ito ay sakto lamang para dun sa ribbon na paglalagyan. Mayroon na itong top and bottom margin. Ang pangalan na bansang Greece ang una nating gagawin. First letter G ang una nating ikakat. At sundan nga ninyo kung paano ko siya ikakat sa pamamaraang napakasimple lamang. Simple lamang ang mga letrang yan, wala nang masyadong style. Gumamit lang talaga kayo ng matalas na gunting para mas malinis yung mga letra ninyong nagagawa. At ito naman yung pamamaraan kung paano natin gugupitin yung letter R. Tupiin, kuhain yung gitna para alam natin kung saan ang hangganan ng pagkakat ng mga pagitan. Ganon din sa pagbubutas ng letra, mahalaga rin na ito ay tinutupi. Gaanan lang ang pagkakahawak sa papel ng kaliwang kamay para mas madali itong maiikot. Tatlo ang letter E sa pangalan ng bansang Greece. Para mas madali itong magawa, pagpatong-patungin ang tatlong papel. At ganito ang paggugupit o paraan ng letter E. Gaanan lang ang pagkakahawak ng kaliwang kamay para maayos na maiayon ang gunting. At ito nga, sa mabilis at simpleng paraan, nakagawa tayo ng tatlong letter E. At ngayon naman ay ang letter C na napakasimple lang talagang gawin. Isa ito sa mga letra na napaka-basic lang talaga kung ikakat. Ang pinakasimple lang talagang pamamaraan ng pagkakat, kapag natutunan ninyo yung tamang pagtutupi, kung papaano ninyo ito masusundan, dun bumibilis yung pagkakat ng letra. At ayan, tapos na po tayo sa bansang ito. Ang sunod naman natin gagawin ay ang bansang Mexico. Ito naman yung paraan kung paano gupitin ang letter M. Tupiin ng ganito at pagmasdan nyo lang kung papaano ko siya ginugupit. Ang letter M ay isa rin sa pinakamadaling gupitin. Kapag itinupi siya, mayroon siya mga bahagi na isang gupitan din lamang. At ang pangalawang letra ay gugupitin na natin ang letter E. Katulad dun sa unang ginawa ko, sundan nyo lang yung proseso ng pagtutupi at kung papaano ko ito ginupit. At ang sunod naman nating ikakat ay ang letter X. Alam kong marami kayo nito, yung iba ay gusto ng kalimutan at yung iba naman ay gusto pang balikan. Napakadali lang ikat ng X, napakasimple lang, ganito lang, parang isang paglimot. Ang sunod naman nating ikakat ay ang letter I. Napakasimple lamang nito, parang ikaw. At ang sunod naman nating ikakat ngayon ay ang letter C. Gawin lang yung pamamaraan kanina na nagtutupi bago ito ikat. Napakasimple lang talaga ikat ng letrang ito. Gaanan lang yung pagkakahawak. Ayan, tapos na. Ang sunod naman natin gagawin ay ang letter O. Kung napakasimple ng letter C, mas napakasimple ng letrang ito. Gagawa ka lang ng isang bilog at bubutasan mo sa gitna. At ngayon naman ay ipapakita ko sa inyo yung paraan o technique ng pagkakat ng letter S. Ito yung isa sa pinakamaselan at pinakamahirap na ikat na letra. Lalo na kung ang letrang ito ay maraming style. Pero madali itong gawin kung alam talaga natin yung technique ng pagtutupi bago ito gupitin. Ang pinaka-sekreto talaga dito, pinakamahalaga dito ay yung makuha natin yung hatian ng letra. Yang S na yan ay para sa bansang Syria. At ayan, ah, tapos ko na nga siyang ikat. Nakat ko na din yung letter Y, R, and I. Dalawang letter A naman ang ikakat ko. Yung letter A na isa ay para dun sa last letter ng Syria at yung isang A naman ay para sa U S A. At ayan, tapos na nga ako mag-cut. Ang sunod naman natin gagawin ay kung paano natin siya ididikit sa ribbon. Kung kaya ninyong gawin ito, pwedeng ganito ang paraan ng paglalagay ng glue liquid. At idikit na nga natin ang mga letrang nalagyan natin ng glue liquid. Siguraduhin lang na ang bawat letrang ito ay naikalat ng maayos ang glue liquid na inyong nailagay. Naikalat ng maayos upang ang lahat ng bahagi ng letra o ng papel na yan ay didikit ng maayos. At ngayon naman, ang sunod nating ididikit ay ang pangalang Mexico. Sa pagdidikit, pwedeng nakataas at pwede ring ilapag kung kaya ninyong gawin ang mga ganito. Depende na rin yan sa inyo kung saan kayo komportable o madali ninyo itong gawin. Dahil habang ginagawa mo ito, habang tumatagal, habang nasasanay ka, may mga teknika talagang matututunan sa ganitong pagdidikit. At ayan, matapos ko ngang maidikit sa ribbon ang mga pangalan ng mga bansang yan, ngayon naman ay bibigyan ko kayo ng idea kung paano ko siya lalagyan ng glue liquid at lalagyan ng glitters. Ikalat ng maayos ang glue liquid sa mga letra at siguraduhin hindi ito lalampas dun sa mga letra lang na naikat. At ito nga yung paraan kung paano magbudbod o maglagay ng glitters sa mga letra na ito na nilagyan natin ng glue liquid. Itaas lang yung ribbon at kusang malalaglag yung mga glitters na hindi naman na kailangan talagang dumikit. At katulad nga ng lagi kong sinasabi, para hindi masayang yung glitters, ganito ang gagawin ninyo. At ngayon naman, ang sunod nating lalagyan ng glitters ay ang pangalang Mexico. Sa paglalagay ng glitters, tiyaking na ikalat ito ng maayos. Tiyakin din na yung mga letra lang talaga ang nalalagyan ng glue liquid. Dahil sa paglalagay ng glitters, kapag may mga lumampas na glue liquid dun sa letrang nilagyan ninyo, ang glitters ay didikit din dun na maaring makasira sa style ng letra. At ito na nga, tapos nang lagyan ng glitters ang Mexico, gagawa naman tayo ng crown na ilalagay naman natin ito sa kaliwang bahagi ng pangalan na ating ginawa. Ito ay isang design ng sash na sumisimbolo bilang isang title, bilang isang hari, reyna, prinsesa at prinsipe. Maraming maraming salamat pong muli sa inyong panonood. Sana po ay may mga natutunan kayo, nakakuha ng mga simpleng idea at mga simpleng pamamaraan.